Alam nyo ba, karamihan sa mga seniors ay umiinom ng tubig sa paraan na palihim na nakakasama sa kanilang kalusugan? Habang tumatanda tayo, nagbabago rin ang paraan ng pag-handle ng ating katawan sa hydration. Maliit na bagay, pero malaki ang epekto. Yung mga dating ginagawa noong 40s o 50s mo, baka ngayon, unti-unti nang nagdudulot ng stress sa puso, kidneys o digestive system mo at hindi mo agad mararamdaman ang epekto. Kaya nakakagulat talaga ito. Sa video na ito, ibubunyag namin ang 6 na maling paraan ng pag-inom ng tubig ng mga seniors na halos lahat ng seniors ay ginagawa, pero dapat talagang iwasan. Mukhang harmless nga ang mga ito, parang normal lang. Pero kapag naintindihan mo na ang science at ang impact nito, baka hindi mo na ito muling gawin. Manood hanggang dulo dahil hindi mo lang malalaman kung ano ang dapat itigil. Maiintindihan mo rin kung bakit mas importante ito ngayon kaysa dati. Kung nasa edad 60, 80 to 80 ka at gusto mong manatiling sharp, strong at steady, hindi mo pwedeng balewalain ang mga water habits na ito. Simulan na natin. Number 6, pag-inom ng malamig na tubig imbis na maligamgam. Isa sa mga gawain ng mga senior ay ang pag-inom ng ice cold water, lalo na sa mainit na panahon o pagkatapos maglakad. Oo, nakakapresko talaga ito. Pero para sa mga nakatatanda, ang palaging pagpili ng malamig na tubig imbis na room temperature ay maaaring nakakaapekto pala sa digestion, circulation, at maging sa kakayahan ng katawan na mag-regulate ng sarili. Ito ang dahilan. Habang tumatanda tayo, natural na bumagal ang digestion natin. Mas naging sensitive ang mga blood vessels. Hindi na kasing galing ng dati ang internal thermostat ng katawan natin. Kapag pumasok ang sobrang lamig na tubig sa sistema mo, kailangan ng katawan mo ng extra energy para painitin ito. Pwede nitong pabagalin ang digestion, mag-cause ng pag-constrict ng blood vessels, at magdulot ng pakiramdam na sluggish o ginaw, hindi lang sa bibig kundi pati sa dibdib at tiyan. May nakilala ako si Aling Doris, 81 taong gulang, na laging may pitchel ng ice water sa tabi ng kanyang recliner. Uminom siya nito sa bawat kainan pero madalas siyang bloated at kahit summer ay may chills nung sinubukan niyang mag-room temperature water lang ng isang linggo. Ang resulta, mas konting bloating, mas komportable pagkatapos kumain at hindi na parang laging nilalamig ang katawan. Mas supportive ang room temperature water sa mga proseso ng katawan natin dahil hindi ito nagke-cause ng shock sa sistema. Mas dahan-dahan itong dumadaloy sa organs natin, nakakatulong sa digestion at nagpapanatili ng steady blood circulation. Lalo na importante kung may arthritis, diabetes o heart problems ka. Hindi ibig sabihin na hindi ka na pwedeng uminom ng malamig na tubig. Okay lang ang cool drink, pagkatapos mag-garden o maglakad, sa moderation lang. Pero pagdating sa regular na daily hydration, lalo na sa meals o sa empty stomach, mas gentle at wiser choice ang room temperature water. Ito ay maliit na pagbabago na madalas hindi napapansin. Pero para sa mga senior, ang simpleng adjustment na ito ay maaaring magdulot ng mas kaunting digestive problems, mas steady na energy, at mas mababang strain sa mga sistemang mas nagtatrabaho na nga dahil sa edad. Bago tayo tumungo sa next number, maaari mo bang i-like ang video, pindutin ang subscribe button, at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para sa mga susunod na video. Magpatuloy tayo. Number 5. Hindi pag-inom ng tubig habang kumakain. May isang kumakalat na maling paniniwala na ang pag-inom ng tubig habang kumakain ay masama sa digestion. Baka narinig mo na rin ito, na dadilute ang stomach acid mo o humihina ang digestion. Dahil dito, maraming seniors ang sinanay ang sarili na iwasan ang tubig habang kumakain. Itinutulak pa ang baso kahit na uhaw na uhaw na sila. Pero ito ang totoo. Ang pag-inom ng konting tubig habang kumakain ay tumutulong sa pagdurog ng pagkain. Pinalalambot nito ang texture para mas madaling malunok at tinutulungan ang tiyan sa pagproseso ng nutrients. Matalino ang ating katawan na i-adjust nito ang acidity ng digestive juices base sa ating kinakain at iniinom. Ang ilang sip ng tubig ay hindi makakasira nito. Bagkus, makakatulong pa ito para mas maayos na matunaw ang pagkain. Sa katunayan, ayon sa mga pag-aaral, ang mild hydration habang kumakain ay nakakatulong sa nutrient absorption. Nakakatulong din itong pigilan ang overeating sa pamamagitan ng pagbibigay ng gentle sense of fullness na importante lalo na sa edad natin kung saan bumagal na ang metabolism. May kilala akong si Mang Larry, 75 taong gulang, na laging tuyong-tuyo kumain ng tanghalian. "Ayokong pahinain ang stomach acid ko," paliwanag niya. Pero madalas siyang hirap lumunok, may paulit-ulit na heartburn at laging feeling sluggish pagkatapos kumain. Nang sinimulan niyang uminom ng kahit kalahating basong tubig sa room temperature habang kumakain, kitang-kita ang improvement ng digestion niya. "Mas gaan ang pakiramdam ko ngayon," sabi niya, "at hindi na ako nahihirapan lunukin ang tuyong pagkain." Yan ang sikreto, balance. Hindi mo kailangang ubusin ang isang basong puno habang kumakain. Pero ang pagkakaroon ng tubig sa tabi, pag-inom ng konting sip, at pagpapanatiling hydrated habang kumakain ay talagang nakakatulong sa digestion, hindi nakakasira. Ang pag-iwas sa tubig habang kumakain ay maaaring mukhang matalino, lalo na kung ito'y iyong narinig sa loob ng maraming taon. Pero sa karamihan ng kaso, ito ay isang ugali na lihim na sumasalungat sa natural na rhythm ng iyong katawan. Huwag matakot uminom habang kumakain. Isa ito sa pinakasimpleng paraan upang matulungan ang iyong katawan na gawin ang alam na nitong kong gawin.
Number 4, ang pagpalit ng tubig sa kape, tsaa o juice. Madalas nating makita sa mga senior ang ugali ng pagpapalit ng simpleng tubig sa iba pang inumin tulad ng kape, tsaa o fruit juice. Mukha namang walang problema ito, basang-basa rin naman ni ang lalamunan, masarap pa, at sanay na tayo sa mga ito. Pero ang hindi alam ng karamihan, habang nakakapawi nga ito ng uhaw sa sandali, hindi nito kayang gampanan ang tunay na tungkulin ng tubig sa ating katawan. Pag-usapan muna natin ang tsaa at kape. Parehong may taglay na caffeine, isang natural na diuretic. Ang ibig sabihin nito, mas mabilis kang maiihi pagkatapos uminom ng mga ito. Kaya kahit nakakagaan ng pakiramdam ang isang tasa ng mainit na kape sa umaga, mas marami pa rin itong inaalis na tubig sa iyong sistema kaysa sa ibinibigay. Ang juice naman, sa unang tingin ay masustansya. Sa maliliit na dami, maaari nga itong maging okay. Ngunit karamihan ng juice, lalo na ang mga nabibili sa tindahan, ay punong-puno ng asukal. Kapag pumasok ang labis na asukal sa iyong dugo, aktwal nitong kinukuha ang tubig mula sa iyong mga selula. Kaya marami ang nakakaramdam ng kabag o mas lalong nauuhaw pagkatapos uminom ng juice. Naalala ko ang isang mag-asawang sina Mang George at Aling Evelyn, parehong nasa 72 na, na orange juice ang laging inumin sa bawat kainan. Akala namin healthy iyon, pag-amin ni George, pero palagi silang may problema sa blood sugar, tuyong balat at paulit-ulit na sakit ng ulo. Nang pinalitan nila ang dalawa sa kanilang daily juice ng tubig, nagtaka sila sa dramatic na pagbuti ng kanilang pakiramdam. Mas malinaw ang isip, hindi gaanong naghahanap ng matatamis, at mas maraming enerhiya. Iba talaga ang epekto ng tubig. Hindi nito pinapahirapan ang iyong mga organo. Hindi ito nangangailangan ng komplikadong proseso. Simple lang ang papel nito. Naghahatid ng sustansya, nag-aalis ng dumi, nagpapanatili ng tamang temperatura ng katawan, at nagpapadulas ng iyong mga kasukasuan. Wala ni isang inumin ang makakapantay sa bisa ng tubig. Kahit pa herbal tea pa iyan, pwede ka pa ring mag-enjoy ng iyong morning coffee. Maaari ka pa ring uminom ng tsaa o minsan-minsang juice. Ngunit huwag mo silang ituring bilang kapalit ng tubig. Ituring mo silang pampasarap lang. Ang mahalaga, tiyakin mong nakukuha pa rin ng iyong katawan ang tunay nitong pangangailangan. Malinis, walang halong pampalasa at regular na tubig. Araw-araw, walang palya. Number 3, hindi pag-inom ng tubig sa gabi bago matulog. Maraming seniors ang sadyang nag-stop sa pag-inom ng tubig sa gabi, usually dahil sa isang valid na dahilan. Ayaw nilang gumising sa kalagitnaan ng gabi para umihi.
Sino ba naman ang gustong maistorbo ang tulog o kaya'y mag-risk na madulas habang nagmamadali sa madilim na banyo? Kaya ang naging habit, walang tubig pagkatapos ng tanghalian, walang tubig bago matulog hanggang sa umaga na lang. Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Ang habit na ito unti-unti ay pwedeng magtaas ng risk para sa mas seryosong problema, lalo na sa puso at early morning dehydration na kilalang trigger ng stroke at heart attack sa mga seniors. Gabi-gabi, nawawalan ng tubig ang katawan natin sa paghinga, pagpapawis at natural na metabolic functions. At kung matutulog kang kulang sa tubig, mas lalo kang magigising na dehydrated. May nakausap ako dati, si Aling Sam, 82 taong gulang. Sabi sa kanya ng kaibigan niya, tigilan mo na ang pag-inom ng tubig pagkalipas ng alas 7 ng gabi kung ayaw mong gisingin ka sa gabi. Kaya sinunod niya. Pero after ilang linggo, lagi na siyang nagigising na nahihilo, may dry mouth, at mabilis ang tibok ng puso. Nung pina-check up niya, nalaman ng doktor na mild dehydration pala ang dahilan. Ang payo sa kanya, uminom ng konting tubig bago matulog. Agad-agad, nag-improve ang pakiramdam niya. Pero klaro, hindi ibig sabihin nito ay kailangan mong uminom ng isang basong puno bago matulog. Oo, makakatulong ang paglimit ng liquids malapit sa bedtime para maiwasan ang madalas na pag-ihi. Pero ang pag-cut off ng tubig ng tuluyan sa early evening ay mas masama kaysa sa mabuti. Ang solusyon? Balance. Uminom ng konti-konti sa gabi. Kung nagigising kang tuyo ang lalamunan, maglagay ng maliit na baso ng tubig sa bedside mo. Sanayin ang pantog mo ng paunti-unti, hindi sa pag-deprive ng tubig na kailangan ng katawan mo. Tandaan mo, kahit gabi, gumagana pa rin ang organs mo. Ang utak mo gumagamit pa rin ng tubig. Ang puso mo nagpo-pump pa rin. Ang kidneys mo nagfi-filter pa rin. Kaya bigyan mo sila ng kailangan nila, kahit konting sip lang pagkatapos mag-toothbrush. Ang pag-iwas sa tubig sa gabi ay pwedeng protektahan ang tulog mo. Pero baka naman ninanakawan ka nito ng kalusugan. Ang sikreto, hindi pagbabawal, kundi pag-moderate at tamang timing. Kung ikaw ay nanonood pa rin sa video na ito, maaari mo bang i-comment sa baba ang mabuhay para alam namin kung ikaw ba ay patuloy na sumusubaybay. Magpatuloy tayo. Number 2, pag-inom ng sobrang daming tubig ng isang bagsakan. Isa pa sa common mistake ng mga seniors ay ang pag-inom ng maraming tubig ng sabay-sabay. Minsan, late mo na napapansin na hindi ka pala gaanong uminom buong araw, kaya bago mag-dinner o mas malala, bago matulog, iinom ka ng isa o dalawang baso ng biglaan.
Pero eto ang problema, ang katawan natin, lalo na pagtuntong ng 60, hindi na kasing efficient sa pag-process ng malalaking volume ng tubig gaya ng dati. Kapag uminom ka ng sobrang dami ng mabilisan, napipilitan ang kidneys mo na magtrabaho ng doble para i-handle yung biglaang pasok ng tubig. Pwede nitong ma-flush out ang mga importanteng electrolytes, magdagdag ng pressure sa puso, at magdulot ng discomfort tulad ng kabag, pagduduwal, o biglaang pagkaihi na pwedeng makaistorbo sa tulog mo o maging sanhi pa ng pagkatumba kung nagmamadali ka sa banyo sa gabi. Meron pang tinatawag na water intoxication. Bagamat bihira, mas posible ito sa mga seniors na umiinom ng maraming tubig ng mabilisan, lalo na kung may iniinom na gamot na nakakaapekto sa sodium levels. Delikado ang imbalance sa loob ng cells mo at ang pagbuhos ng sobrang tubig ng isang iglap ay pwedeng magpawala sa balance na yon. Minsan, sa peligrosong paraan. Naalala ko si Manang Ruth, 78 taong gulang, na proud na proud sa sarili dahil umiinom siya ng 6 na basong tubig araw-araw, pero ininom niya lahat yun sa hapon lang. Madalas siyang feeling bloated, pagod at nahihilo, pero hindi niya alam kung bakit. Nang nagbago siya sa pag-inom ng konti-konti lang spread out sa buong araw, gumanda ang lahat, naging maayos ang digestion niya, mas nakatulog siya ng maayos at nawala ang hilo. Isipin mo ang hydration parang paghinga. Dapat steady at consistent, hindi minamadali, hindi sobra-sobra. Ang ilang sip kada oras o 2 oras ay mas makakabuti sa katawan mo kaysa sa pag-inom ng marami ng sabay kapag naalala mo lang. Ang mga organs mo, mas gusto nila ang calm, hindi ang chaos. Number 1, uminom lang kapag nauuhaw. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming senior ay ang paghihintay na mauhaw bago uminom ng tubig. Parang may sense naman, di ba? Kapag nauuhaw, uminom. Simple lang, pero pagtuntong mo ng 60s, nagbabago na pala ang lahat. Humihina na ang kakayahan ng katawan mong mag-send ng thirst signals. Minsan delayed, minsan hindi na nga dumarating ang signal na uhaw na ako, kaya ang nangyayari, dehydrated ka na pala nang hindi mo namamalayan. Akala mo okay ka dahil hindi ka naman nauuhaw, pero ang totoo, naghihingalo na pala ang sistema mo. At dito nakakaloko, ang dehydration sa edad natin, iba na ang itsura. Hindi na yung tipong tuyong-tuyo ang bibig. Madalas ito ay pagkapagod na parang laging drained, bigla ang pagkahilo, hirap mag-concentrate, yung tipong brain fog, hirap sa pagdumi. Alam niyo bang marami sa atin ang hindi nakokonekta ang mga sintomas na ito sa kulang sa tubig? Naalala ko si Mang Walter, 74 na anyos. Lagi niyang sinasabi, hindi naman ako nauuhaw, bakit ko pa iinom? Pero pansin ko laging pagod at unstable ang blood pressure. Nung sinimulan niyang uminom ng regular kahit hindi nauuhaw, grabe, parang may nagbalik na energy sa katawan niya. Kaya mga ka-senior, tandaan natin, ang pag-inom ng tubig sa edad natin hindi na dapat reaksyon lang sa uhaw.
Dapat naging habit na, parang oras ng gamot. And ito ang simpleng sistema na pwede nating gawin. Isang baso paggising, isang baso bago mag-almusal, isang baso sa hapon, at isang baso bago matulog. Isipin nyo, ang tubig ay multivitamin ng ating katawan. Puso, utak, bato, kasukasuan, lahat yan umaasa sa tubig. Kaya huwag nang maghintay na manghina o mahilo. Sa edad natin kapag nauuhaw ka, ibig sabihin delayed ka na. Uminom tayo ng nakaschedule, hindi lang kapag may signal. Ang simpleng pagbabagong ito, malaki ang maitutulong sa kalusugan natin. Pagtuntong natin ng 60s, 70s o 80s, iba na ang paghawak ng katawan natin sa tubig. Pero madalas hindi natin nababago ang hydration habits natin. Tuloy pa rin ang dating gawain. Hindi alam na baka palihim nitong binabawasan ang kalusugan at energy natin. Hindi kailangan ng mahal na gamit o komplikadong routine. Simple awareness lang, konting adjust sa timing, paunti-unting sip sa buong araw at conscious choice na gawing priority ang tubig. Sa inyo, aling habit ang nagulat sa'yo? Alin dito ang taon mo nang ginagawa ng hindi namamalayan? Anong small change ang itatry mo this week para sa energy at digestion mo? Comment kayo below. Share kung ano natutunan nyo at paano nyo ito ia-apply. Your thoughts inspire us. Kung nakatulong ang video na ito, paki-like, subscribe at share. Maraming salamat sa panonood. See you sa next video.